Ayun.
Ayun, mga dol.
Sige, mga dol, oh. Mao na siya ang tagian ni nga farm sa talong, dol.
Farm.
Kini siya. Mao na siya naka-smart oh.
Pag may Talaga, talaga, mga dol, kaya kailangan magtiis-tiis muna.
Naka-smart yung sanina. Oh, gani.
Ayun oh.
So, Tabangan na to harvest ni atong Harvester dire kay 5,000 ra taon ng adlaw ani nya di pa jud nato tabangan atong tabangan.
Ang ganda. Yung mga panahon.
Now, nagsugod siya harvest gyud oh.
Yan, dol, oh. Tingnan nyo.
Oh, tingnan nyo.
Ang daming nakukuha ang mga Oh, nako, Napakaganda ang laki.
Ayan. Oh, ay, Laki. Oh, dito tapikas kay oh. Ano wa man ni bukuha, dol? Di ni pwede, dol? Kani?
Dala na, basing na, dala na, goods na. Like, dala na kita.
Na.
Magmagag may bilin na sa.
Oh.
Dos pikas din na dol.
Dito pikas linya, dol. Kay ay ma oy.
Oh, kata mo harvest ani.
Na ba di ka balo.
Kanang dagko maka. Oh, ganito, mga dol, oh, tingnan nyo. Nako, ang laki-laki nito.
Kini ra.
Bikas pikas, guy guy pikas.
Oh, diri. Oh, ayun.
Nga dol.
Dala na kana, good na.
Kuda.
Na basta mga
Mapidig dahon, brad, kay hugaw man na, brad. Inani re may mag Harvest.
Kailangan lang talaga magtiyaga. Ang laki-laki.
Gulang-gulang na, arbis na.
Oh. Tarong nga pud pagpupo diya kay. Langkaton ra mong ikoy gani. Ayun.
Yun oh, ang laki-laki, mga
Oh. Na kay harvest naman nig talong ni. Mintres nag-harvest nig talong, mag-vlog-vlog puta kay parang ma-enjoy ta ba. Na atay kan ba? Di ba? Paspasi dia.
Yan oh, ang laki oh.
Oh.
Naka!
Naka!
Ang laki talaga.
<laughs> Ang laki-laki. Ayun. Sa ilalim mo. Apa sa ilalom? Ika na nakuha, mga idol. Oh. Kita pa ta. Ayun. Ah, Tsunano man eh.
Kailangan lang talaga magtiyaga, mga dol.
Pag mayroon kang tiyaga, mga dol, may nilaga talaga.
Kaya, tingnan nyo.
Gaya nito. Pinagtiyagaan lang niya pero ngayon na, nakaharvest na. <laughs> Daghan kay bunga oy.
Daghan kay bunga.
Ang moharvest kay waan ni ba? May gwapo nga. Talong, no? Tagko ba?
Mo ni gwapo nga talong, mga dol. Mga malalaki. Dami.
<coughs> Laki. Ang kapaingon. Diri sa man kuno. Wa ko sudlanan puang. Ta. Di sunod-sunod ta kay wa man tay sudlanan, mga idol, di sunod-sunod ta ning naay sudlanan.
You know, good Size.
Yo. Good size. Isa.
Come on.
Ito. Ayun.
Makukuha tagbada ni mura pagka football.
<laughs> Yawa ng football. Good size. Oo. Oh, man kinabuhi sa mga pobre, mga idol, mag uma-uma lang. Pero antos-antos lang kay kung mamunga pod, Santos man sab.
Santos man. Ko. Malapit na talagang mapuno ito.
Ay, oo. Pila? Awa no. Gikan sa pagtanom. Ay, buwan ra day kapin.
Balo ko mo kontrol medina ni kay
Big dag ko.
Yan, oh.
Talong, mga idol oh.
Nag-harvest na talaga ako ng farm ko.
Farm.
Farm.
Mo ni farm sa mga talong. Mao gani takiya ni nga farm mo kaning dada kaning naka blue. Oh. <laughs> Ah, kana 5 mil rang adlaw ana gipa-harvest.
Mga dol, oh.
Oh. Oh.
Tingnan mo, ang lalaki.
Laki.
Hindi maubos mo isang piraso.
<laughs> Buwa-buwa pa imong baba.
Yawag gahi man harbiso ni.
Gahi. Do ano lang katon.
Tulog na ba?
Ha? Katol gani. Ay, wala nagkatol. Eh, bikas brado kay daghang bunga dito, brad.
Asa?
Oo.
Iya pa man ang review ng atong gisurvey kay di man ta ka mao anig.
<laughs> Makakuha mga gagbad mari ka football.
Ani undang tas ta 5 mil.
<laughs> Patay sige naman siya deliver dito para ihatod ang kita wa pa man.
Yan ang export, mga dol.
Export. Ayun. Farm sa talong lagi. Rito sa PSBK.
Na bro, nagdako da.
Ni ko. Ni. Daot. Ni.
Ila nang daot.
Yun.
Ako am dapat na kayo bulok.
Este. Kuan naman ganin tagak.
Kainin namin, mga dol, daot lang. Yung mga bagong kuha, yung hindi daot, ipamibigay lang yan.
Mimigay. Sa merong tag 50 pesos.
<laughs> Pamibigay ko lang ito, mga dol. Bigyan nyo lang ako ng 50 pesos.
<laughs>
Dale. Pitas, yarog.
Okay. Ay, wala pa man ta kapaila-ila, mga idol, no? Paila-ila sa nako ang tagiyaan ni atong farm sa talong, mga idol. Mao ni siya si Oscar.
Uy, tapang!
<laughs> Oscar. <laughs> Magikapoy na tagpakalsada pa. Kanal na sabtaan ni ba? <laughs> Oo. Oh. Mga na siya tagiyan nga farm, mga idol, kani si Oscar niya.
Sikata na
Kani pod si Rigor. Kaning adlawan mo. <laughs> 5,000 ang adlaw, mga idol, kani si Rigor mo na siya. Rigor og si Oscar. <laughs> Oscar og si Rigor nagkuyog. Tama, hilom-hilom ras tanggol sa kilid oh. Ah, ato na kuan makita na to sa tanggol kay aron. Ah, tanggol, hilom-hilom ras tanggol oh. Ah.
Apil po na imong naong.
Ay, yaw kaya.
Si Boy Maas.
Bay ka vlog vlog sa Boy Maas ron.
Ah, oo.
Balik pero yung utang ito Ismail ako'y ka bayad.
Harbit.
Manila to dahil puro tug sugal.
Ah, oo. Gani.
Ay panugal eh sa dayaw.
Gulay.
Manok manok
Di kanang kuan ba?
Talpak.
Online.
Ay, tung it. Ah, idol. Ayon, niabot na gid si Tanggol. Yay, si Oscar, si Rigor, awa si Tanggol.
Si Tanggol.
Ah. <laughs> Ah. Mao na yung mga <clears throat> banggiitang mga harvest diri sa among bukid sa Di Oro, mga idol.
Bukid sa di Oro.
Oh.
Oh, laki.
Laki ng talong, oh. Amor ganing gitabang-tabangan sila, mga idol, kay parang dali ra mahuman ni si Rigor. Kay county naman na yung inadlaw, mga idol, bisag udto ra mahuman, county na na siya 5 mil, mga idol.
Ante di Kumil.
County day.
Reject football.
<laughs> <laughs> Yan. Kuha reject football. Oh, yun.
Sobra ko.
Ay! Kapoy mo na yung mga harvest eh, mga idol.
Napakakapagod din pala, mga idol.
<laughs> Ayun. Ito sa ilalim ng puting ilaw, mga idol, oh. Dito nagtatago yung iba.
Tago talaga itong malalaki, oh.
Dito sa ilalim ng puting ilaw.
Oh, Brad.
Kato dai.
Gamay.
Karon nga gid yung harvest kay pagkuha ni mo bad, putbol mate. 5,000 kung adlaw.
No. Basta 5,000 ang adlaw. Automatic pag badang makuha, automatic football.
Ato mga daot.
<clears throat>
May daot ni di may go ano na. Gamay pa sa ba di may go spray ba.
Kami, wana.
Atod na ba siya og talong.
Tama na to. Uwi ko na to sa bahay, idol.
<laughs> Ay,
Bukan.
kalukuhan.
Oh.
Yan.
Ah, dami-dami talaga dito, mga idol. Kaya kayo, sali na.
Sali na. 5K ang araw.
5K.
Yun. Oh.
Ang dami pang chicken manik.
Ah, ayun. Sabaw, sabaw, sabaw gini ba ini kumana ning harvest kay. Sad.
So, tapos na kami, mga idol. Bye-bye. Umuwi na kami ng Malumbay.
Malumbay. <laughs> Malumbay. <laughs> Ay, nako.